Ngayong araw ay ang araw ng paggunita sa ating mga mahal na pumanaw na. Kaya kung may mga tao kayong minamahal na hindi nyo nakapiling, kahit papaano, iparamdam nyo sa kanila kung gaano nyo pa rin sila kamahal. Dalawin at puntahan nyo ang kanilang puntod at ipagdasal na naway ang kanilang kaluluwa ay patuloy na maging mapayapa. Kahit wala na sila sa ating piling, alam ko, nandiyan pa rin sila sa ating tabi at binabantayan ang ating mga galaw. Gunitain natin yung mga panahon na kasama pa natin sila, yung mga masayang araw na kapiling natin silang nagkukwentuhan, nagtatawanan at kung ano-ano pa. Dahil sa pamamagitan nun, parang bumabalik sila sa ating buhay at buhay na buhay. Huwag nating kalimutan na naging parte sila ng ating buhay. Kaya minsan sa isang taon ay madalaw man lang natin sila. Kahit hindi araw ng mga patay, syempre yung mga mahalagang okasyon, kailangan pa rin natin silang dalawin para kahit papano maramdaman nila na nandito pa rin tayo kahit wala na sila. Alam niyo ba, ay ang puntod na yan, yan yung daan papunta sa puntod ng aking kapatid at ng aking lola. Yung panahon na nawala sila, sobrang sakit. Kasi yung mga panahon yun, yun yung panahon na wala ko sa tabi nila. Hindi ko man lang naiparamdam sa kanila kung gaano ko sila kamahal. Kahit alam ko na nahihirapan na sila at alam ko na mahal na mahal din nila kami. Pero sabi nga nila, mas mabuti nang nasa kamay sila ng Diyos kaysa makita natin silang nahihirapan. Yun nga lang yung pinakamasakit na part, yung nawala sila na hindi mo man lang sila makita. Ang hirap sa sitwasyon bilang isang OFW na mawalan ng pamilya na nasa malayo ka. Kahit gusto mong umuwi, hindi ka makauwi dahil sa sitwasyon mo, hindi ka basta-basta papayagan ng amo mo. Siyempre, sobrang layo, layo ng pagitan para makita mo sila. Kaya sa pamamagitan lang ng mga videos, pictures, dun mo lang sila makikita. Kaya minsan sinasabi ko sa kanila, dalawin nyo naman ako dito kasi hindi ko kayo madalaw dyan. Pero syempre, sa puso ko, andito pa rin sila. Sila yung mga taong hindi hindi ko talaga makakalimutan kahit wala na sila rito. Dahil sila yung mahal na mahal kong lolo't lola at ang aking kapatid, tsaka yung mga tito-tita ko na nawala na. Alam ko sa hamon ng buhay ko ngayon, patuloy pa rin nila akong ginagabayan at hindi nila ako pinapabayaan. Kaya patuloy akong nagiging matatag para sa mga naiwan nilang pamilya. Ngayon naman, pupunta tayo sa puntod ng aking lolo. Hiwalay sila ng puntod. Last year, namatay din yung lolo ko na hindi ko siya nakita at nakausap.
Sobrang sakit lang, no? Yung mga mahal mo sa buhay talagang mawawala sila nang wala ka sa tabi nila. Yung time na yon, ilang buwan na lang, pauwi na ako. Pero hindi rin ako naantay ni Lolo. Kaya pumunta na lang kami dyan sa puntod niya. Sobrang malungkot, nakakalungkot. Pero masaya na rin ako kasi hindi na siya nahihirapan sa sakit niya at nasa kamay na siya ng ating Panginoon. Para sa akin, siya yung best lolo sa buong mundo kasi tinuruan niya kami ng mga tamang gawain, kung paano ang tamang paggalang sa nakakatanda. At siya rin ang nagturo sa amin para maging masipag, matulungin, at may takot sa Diyos. Naalala ko pa nga nung college ako, gusto kong pumasok at mag-aral. Pinipilit niya akong kumuha ng scholarship. Alam niyo ba, sinamahan niya talaga ako sa university. Pero dahil nga hindi ako masyadong nakapasa or nakapasok sa scholarship, andun pa rin siya nakasuporta sa akin hanggang sa mag-working student na lang ako. Siya rin yung gumabay sa amin magkakapatid nung wala yung mga magulang ko, nasa abroad ang nanay ko, ang tatay ko naman ay nagtatrabaho, silang mag-asawa ang gumabay sa amin. Kaya mahal na mahal ko ang lolo at lola ko. At syempre, yung aking bunsong kapatid na nag-iisa, na bunsong kapatid, ayan, si Michael na nasa heaven na ngayon. I love you, bunso. Miss na miss ka na ni ate. Kaya kung kayo ay may mga pamilya na hindi nyo na kasama ngayon, iparamdam nyo pa rin sa kanila na kahit nasa heaven na sila, andito pa rin tayo para sa kanila. Bigyan natin sila ng mga bulaklak, kandila, at syempre ipag-pray pa rin natin sila. Yun lang po, maraming salamat. And God bless po sa ating lahat.